Isang, isang, isang magandang gabi sa ating mga kamamay, no? Yun, panibagong gabi na naman at update natin gabi, no? So, yun si Dose. Si Dose ay mag-Marinduque ngayon at uh, bukas ng hapon ay mag uh, Masbate naman. So, nandito na ulit si Tres Reyes, no? Ayun, no? Si Tres Reyes kapalit ni ano dyan? Ni Sais. Yan na, pupull out na si Dose, oh. Sakto yung pagdating natin. Si Jis naman ay nakaalis na, hindi natin nabutan si Jis. Gawa ng uh, medyo busy pa, no? Kaya ngayon nakaluwag-luwag, kaya nakasaglit tayo dito. So, yun. Isang magandang gabi ulit sa inyo lahat. Pull out, no? Mm, yun. Oh, taas ang rampa, baka mandali ang gutter. <laughs> Hi. So, ayan si Tres, uh, balik nandito na uli sa uh, Lucena, no? Yan, no? Bye-bye, Dose. Ingat sa biyahe. Papuntang Marinduque. Yun. Shoutout nga pala sa mga taga Marinduque, ano? Yun, shoutout sa inyong lahat at uh, isang magandang gabi po din. At maraming salamat sa mga solid supporters natin dyan na taga Marinduque, no? Na naandyan. Ayun, no? Yun. Yan, oh. Tatagalan pa yan at gihila pa ng ano yan, uh, kadina. Ayan si Tres, oh. Welcome back again, Tres. You know? So, umabot talaga tayo kay Dose. Ayan, oh. So, mamaya ang uh, abangan natin mamaya pagdating ay galing namang Romblon, no? Si Unsi. At uh, si G C kaalis lang, no? Tapos si Binibining Batangas ang uh, ano, ang padating sa kabilang shipping lines naman, Montenegro.
Ayan ang barko natin ngayon. Nandito si Piña Francia tres, Reyes, tapos si cinco, tapos si Diana. Yun ang barko natin. So yun, uh, mamaya na lang, abangan natin mamaya kung sino yung mga padating. Ayan, dito pa pala si Dosi. Mamaya pa yun. So let's go. Ito naman si ano no, Diana. Ay waiting na yun sa kanyang schedule at nag-watering na siya. Pamarindukin na po yan mga kamamay. Ayun si Dosi. Yun oh. Pull out na yun. So yun, abang-abang na lang tayo. Abang-abang!
Later that night.
Good morning, good morning mga kamamay, no. Nandito na naman tayo sa update na naman tayo, no. So yun, uh, kagabi, uh, may nagalis na kagabi, no, si Dosi nag uh, Marinduque. So yun, nandito si Diana ang palis ngayong oras na ito. So time check tayo mga kamamay, six twenty, no, ng umaga. Ayun, no. Palis na po yan. Tapos abangan din natin yung uh, arrival ni Onse. At uh, wala pa si Onse eh. Ayan si Diana, paalis siya. Siya nung Marinduque. Huwag ka na bumalik. <laughs> Huwag ka na bumalik. Oh, balik daw, biyahe. Ayan na mga kamamay si si Onse, no. Galing sa Romblon. Ayun, no. Parating na. Yan na si Tris mga kamamay. Galing yan sa San Andres. Ay, nandito na uli yan. Si Olympia, galing Romblon kagabi. Ayan. Ayan na si... Ay, si Ocho pala ito. Mga kamamay, si Ocho. So, doon to sa Ram six, magrarampa. Ah, si Ocho. Hindi pala si Onse ang uh, galing ano. Marami yan, oh. Eh, magaw. Ang dami, oh. Nakasabit ng iba. <laughs>
Baka si Unsi may pasahero din. Parang kaunti dito eh.
Oh, may Onse pa eh.
Tinawagan ni L P C ano eh, kapitan na eh.
Yung kapitan. Anton?
Hmm.
Ah. Uh,
Ba't kayo nang dumating? Kasunod namin.
kumakamay na si Porter Bahaw. <laughs> Ayan na. Ang daming pasahero yan, oh. May ilang, ilang kayo pasahero niyan?
Sino yung mga panggabi? Ba't nandito pa? Sino yung mga panggabi?
Oh, palo, patay ka. Present.
Present. <laughs> Present daw eh. Estudyante.
Ginawa ko teacher ang hayop na to, present.
<laughs> Bangag na putik. <laughs> Present daw eh. <laughs> Isa ako yan.
Oh, yun lang guys, yan.
Alam, minsan ay quarter to ano eh. Uwi na kami. Uwi. Kaya nga, tayo nga sa taas.
Ayan na mga mamay, si Ocho. Kasunod na daw si Onse niyan. Eh, hindi na natin abutin yun. At uh, ang out natin ay seven, no? Hindi na natin abutin yun. Kaya ito na lang si Ocho, ang ating uh, abangan. Ah, ang daming pasahero. Oh. Grabe, no? Ayan na. Hagise. Yo. Ay, dami, oh. Ayan na. Mamaya. <laughs> Ay, nanguna ang ano, crew. Nanguna ang crew. Ay, susunod talaga.
Ay, siya yung pasimuno.
Oh, dalawa.
Eh, talaga, may dala pang gamit.
Dalawa yan.
Mamaya, ay, kaya.
Bababa na yata si Pugi. Para namang di alam ni Pugi ang <laughs> kanilang...
Saka may dala siyang gamit.
Kaya nga.
Ano, buti kung wala, di at least parang ganito lang.
Oo.
Ha?
Gapang lang, gapang. Walang tatakbo. <laughs> Kung dahan-dahan lang daw eh.
Na?
Kung dahan-dahan lang daw.
Wala mo nagdadating ako pasahero doon. Ay, wala na. Para tumama.
Yun, nagtakbuhan na oh. Nag...
Eh, Romblon, Romblon.
Romblon, galing Romblon yan. Ayan, nag-alis na si Maria Diana oh. Ingat sa biyahe, Maria Diana. Yan na, naglabasa na. Yan na.
Doon, magpasa ka lang ako, sir.
Bago, bago ka lang ba dito?
Kaya doon sa taon na.
<laughs> Eh, kaya, Star Wars ka rin ah. <laughs> Sige, Star Wars yun ah.
Yes ba yun?
Oo. Bababa na. <laughs> Ang dami oh.
Parang na, baka makadaan dito sa
Dami. <laughs>
Pag-uwi na galing sa
Galing sa probinsya yan. Yun oh.
Grabe, ilan ba yung karga niyan? Oh, dami. Siksikan, oh. Daming bus yan, oh. Barker, Barker, Barker. Barker. Daming sakay ni Ocho, no?
A few moments later.